Kung wala kayong nakamit na hustisya nung nakaraan, and we have pictures and videos of those suspects, manatag kayo, pinahahanap ko na po sila. Oh.
Meron pa rin uh, the longest doon sa Road ten na kulong. In-snatch yung nakasakay ng isang uh, nakasakay ng motor. Ano po direktiba niyo sa mga pulis?
Yung mga past video, I'm addressing this to past victims. Ah. Kung wala kayong nakamit na hustisya nung nakaraan, and we have pictures and videos of those suspects, manatag kayo, pinahahanap ko na po sila. That's one. So we're now talking of the past incidents. Sa G M A, lumabas yung mga ganong video. And all other te- television for that matter. So because of that video, we have faces of this suspect. General Guzman is already directed, and the newly born, again, smart, will be directed. So those are the things of the past.